So ayun na nga mga ka-awpis, nandito ulit tayo sa ChromaxMotorworkz dito sa Imus, Cavite. Ayan, so i-update ko lang kayo sa mga project na nandito. Tulad na nitong uh, Wrangler. Ayan, so silipin natin tong unit na to. So ang kanyang makina ay R F Turbo. Ayan, R F Turbo Mazda. Ayan. So ito yung kanyang makina. So nabubulol pa tayo. Ayan, ayun yung kanyang makina. So tapos ayun yung kanyang battery. Ayan. So ang nabago nga pala dito ay pinalitan natin siya ng ayan, bumper sa harap. Ayan. Pinapalitan na natin yung kanyang bumper. Tapos yung kanyang flarings, ayan, pinalitan din natin ng fiber. Ayan, ito yung kanyang ano, flarings. Then ito, binabaan lang natin kasi nasa taas yan. Ayan, itong tubo na yan. Ayan, so ito yung isa ng isang ano, flarings, ayan. So pinalitan din natin yan ng fiber. So ayan, silip tayo sa kanyang likod. Ayan, tulad na na nito, uh, nirepair natin na bumper dito sa likod. Ayan, kasi yung ano kasi niyan ay mahaba. So ayan, pinutulan lang natin para bumagay. Ayan, kasi yung kanya, yung kanyang bumper kasi nung una ay medyo mahaba. Ayan. So kaya pinutulan lang natin. Ayan. Tapos ito din yung kanyang kabila na clearance. Ayan. So ang balak dito ay i-repaint pa tong unit na to. Ayan. Ang kulay nga pala ng ilalagay dito ay black and gold. Ayan. Then yung kanyang ano, yung kanyang dashboard, ayan. So ipapa-stainless na rin daw yan. Ayan. Tapos ito, ni-repair din na natin. Ayan. Yung kanyang steel top. Ayan, ito yung kanyang steel top. Ayan. Tapos ayan, parang tatanggalin yata ito para bumagay. Ayan. Tatang aalisin yata yan. Tapos upholstery. Ayan. Para maging pogi na tong Wrangler na yan. Ayan. Tapos yung mga bangkuan. Marami-rami pang babaguhin sa unit na to mga ka-awpis. So abang-abang lang kayo. So, hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat sa inyong panonood.